Sila mag-inarte.
Oo.
Sorry.
Sila na nga re-regalo.
<laughs> Ayun siya. Pakita ko sa inyo yan mamaya. Ay, ito Ray, oh. Hello, hello. Good day, mga sisi. <laughs> Nasa Divisoria kami. At next week, magpapasko na. Kaya, eto, nakikisiksik kami ni Lolo Hari nyo. Bibili kami ng mga pangregalo sa aming mga pamangkin. Pamangkin ko tsaka pamangkin niya. Meron na tayong nabili dun sa ating mga pamangkin na babae. Namimili siya ngayon sa mga pamangkin naming lalaki. Siya nang bahala dyan. Tapos na yung duty ko para sa mga pamangkin kong babae. Medyo maraming tao, siksikan.
Kunin na yan, be.
Kaya tiis-tiis muna tayo mga sis. Nandito lang ako sa gilid. Nahirapan siyang pumili. Bali, shorts na lang yun sa kanila. Ito meron na siyang napili. Tatlo lang naman yung ating lalaki.
Apat yan para sa akin.
Ah, apat. Okay. Ito mura yung shorts nila dito. two for one fifty. Maraming mura. Daan lang kayo sa Eskinita. Yung mga nabili naming dress, tsaka mga terno, sa pamangkin ko, mura lang din. Ayun siya. Pakita ko sa inyo yan mamaya sa bahay. Tapos ka na? Ayan, tapos na siya. At ikot pa ulit tayo. Oh, square pants one hundred. Naghanap pa kami ng sando. Tignan nyo naman kung gaano karaming tao. Sa harap lang kami ng nine nine nine. Mamaya magche-check din kami ng laruan. Kasi may bibilin din tayong laruan mamaya. Itong cute to. Meron na kasi kami nabili kanina. Parang same lang din silang ganito. Ayan, pambabae. Ay, ito Ray, oh.
Wala, nakabili kami.
Sayang, nakabili na kami. Ayan, meron kami ulit nakita. Bale, dadagdagan na lang namin yung sa kanila. Yung regalo natin sa kanila. Sana all na lang. Si Lolo Hari nyo wala. Kawawa. <laughs> Saan, Ray? Mura lang. Puro one hundred. Ayan yung terno nila, tig one hundred. Meron pa dito sa likod. Pili ka na. Ang cute to. Ang daming design. Mamimili muna kami. Saan dyan? Ito? Kay Casey. Tapos kay Casey.
Hmm.
Oo ka ng oo.
Ikaw naman mamimili niyan eh.
Bali, apat.
Oo.
Saan ko ang Ang cute, di ba?
Ito ang ganda nga, oh, pabakit pati.
Kaya nga eh. Pangregalo lang yan, girl. Wag na sila mag-inarte. Sorry.
Oo, sila na nga re-regaluhan, mag-iinarte pa.
<laughs> Oh, di ba? Ang cute. four hundred.
four hundred lang.
Ito pa. Thank you.
Ay, sayang
Ayan. Bilhin na natin lahat ng bibilin natin, mga sis. Kasi next week, wala na siguro akong time. Kami ni Lolo Harry yung gumala. Kasi Pasko na sa susunod na linggo. Kaya lahat ng reregaluhan, bilan na lang natin. Si Lolo Harry yung hindi siya kasali, syempre. Hayaan na natin siya magbuhat. Tigadala ng mga pinamili. Siya rin lang. May bibilin pa ako dito sa loob. Wait lang at medyo masikip.
Ano ba tawag sa ganyan mga dati?
Sige na, nawawarla ka na naman dyan ha. Tignan mo lang. Punta na tayo ng Divisoria Mall. Doon na tayo titingin ng murang laruan. Ang daming murang laruan doon mga sis. Yung mga gustong pangregalo. Pwede kayo doon pumunta sa Divisoria Mall. Mas marami silang tinda sa labas kaysa dito sa loob ng mall. Medyo pricey lang. Compare nyo dun sa labas ng mga nagtitinda. Oh, mga overruns. Ay, ito pala yung hinahanap mo. Ayan oh. Rai, kaso mahal eh. Jersey.
T-shirt kailangan.
Oh, dun na sa labas. Let's go. Kita nyo naman kung gaano karaming tao. Humabol ng gustong humabol.